Si Piolo Pascual, si Aga Muhlach, si Alden Richards at si Jericho Rosales ay gustong makasama si Kathryn Bernardo sa pelikula. Sa pagkakahiwalay nga ni Kathryn kay Daniel Padilla ay nagbukas ang magandang oportunidad at lalong naging sikat at mabango ang karir ng isang Kathryn Bernardo. Sabi nga ni Christopher Min, pinag-aagawan siya ngayon ng mga sikat na leading man. Maihahalin tulad nga lang daw si Kathryn sa kanin na gusto ng lahat at ang kulang na lang ay ang ulam. Sino-sino ba ang mga sikat na aktor na gustong makasama si Kathryn Bernardo? Ito na po. Una, si Piolo Pascual. Tinanong si Piolo sa isang interview kung sino ang gusto niyang makatambal sa muli niyang paggawa ng pelikula. Ang una niyang naisip ay si Kathryn Bernardo. Sabi pa nga, magkaroon lang daw ng isang magandang script, siguradong patok sa takilya at magbabalik ang mga taong muli sa sinihan na alam naman natin na nahinto ng panahon ng pandemic. Wala na ngang pelikulang mapanood. At ngayon ay unting bumabalik. Pangalawa ay si Jericho Rosales dahil nga sa nagkasabay silang mag-jogging, gusto nga rin daw maging leading man ni Jericho Rosales ang isang Kathryn Bernardo. Mabait at mabuting tao si Jericho at isa sa pinakamagaling nating artista. Bagay naman sila at parehong magaling umarte. Pangatlo ay si Alden Richards. Napatunayan nilang dalawa na ang kanilang tambalan ay patok na patok sa masa. Sa Hello Love Goodbye, panalo sa takilya, at kayang-kayang itaob ang mga kasabayang pelikula. Number 4 ay si Aga Muhlach. Nagpahayag din si Aga na si Kathryn ay nais niyang makasama sa pelikula. O diba? Sa kabila ng sakit na naranasan ni Kathryn, winner naman ang kanyang career. Hindi nga daw lahat mapupunta sa isang tao. Kung winner ang love life, ang career naman ay matamlay. For Kathryn, medyo malungkot ang puso pero sobrang winner naman ang kanyang career. Thank you guys for watching. If you like my video, please, please subscribe. Thank you po.